Arestado ang dalawang lalaki matapos paputukan ng baril ang mga pulis sa San Andres, Maynila. Ito ang balita ni Bernard Dadis.
Sa kuha ng CCTV sa Maestrada Corner Amatista, San Andres, Maynila kahapon ng alas 5 ng hapon. Makikita mga residente na nagkakagulo dahil sa palitan ng putok ng baril sa pagitan ng mga pulis at ilang suspect. Sa susunod na video, makikita na ang dalawang suspect na nahuli ng mga pulis.
Papalapit sila, yung mga bagong pulis natin, tawagin mga rookie cop, no? Papalapit sila. Eh, yun nga, sisitahin nila, no? Bakit nando? Eh, biglang, yun na, bumunot na yung isa. Pak, pa yun na. Inengkwentro na sila kagad. Buti yung mga pulis natin, nakailag, inengkwentro rin sila.
Tinamaan ng magazine ng semi-uzi na baril ng isa sa mga suspect kaya hindi na ito gumana. Dito na tumakbo ang mga suspect at nakipaghabulan sa mga pulis hanggang sa mahuli. Ilan sa tinamaan ng bala ay ang gate ng isang bahay sa lugar. Wala namang naitalang nasaktan o tinamaan ng bala. Na-recover sa mga suspect ang isang itim na kotse, kalibre 45 na baril, 9mm semi-automatic Uzi at mga bala. Itinanggi naman ng mga suspect na kanila ang mga nakumpiskang baril.
Hindi po akin yun, sir.
Patuloy na iniimbestigahan ng mga pulis ang mga suspect na kinilalang sina Rodel Bautista at Jomar Palagisog. Inihahanda na rin ng mga pulis ang mga kasong isasampa sa mga suspect. Bernard Dadis, UNTV News, Worldwide.